Tulog pa ang aking amo, pero ako ay gising na. Yan, picture-picture bago kami kakain sa aming buffet breakfast. Marami kang pagpipilian, yan. Ang aming free breakfast.
Ganyan.
May mga cereal, coffee, milk, yan bread, oh. Yan, busog na busog ako dyan. Yan, cake, mga breads, and the jam, the fruits, orange, apple, and a lot, a lot, lot more ang aming breakfast. Yan. Yan siya. Oh, may soup pa. May soup. And may mga fried potatoes. Yan ang aking kinuhang pagkain. Ang dami. Busog na busog ako. Yan. Tapos kumuha pang waffles with coffee. Yan. Tayo ay nag-ikot-ikot naman para ako'y umextra sa aking video. Yan. Oh ha. Nag-promote kunwari. Ayan. Nag-promote-promote. <laughs> Ayan. Kaunti ng orange. Kanina ang dami. Ayan. Then, pabalik namin sa hotel at kami ay mag-check out na. At pupunta kami sa, ayan, picture-picture muna kami. Ayan na, waiting ang aming driver. Ayan. Bye-bye! Bye-bye! Ayan, gustong-gusto rin ng kapatid ng amo kong mag-video yan. Nagkaway-kaway pa, oh ha. Ayan siya. Yan, paalis na kami. Nasa labas na kami. Inayos lang aming maleta ng aming driver. Yan, bye!
Expensive 390.
Yan, pumunta muna kami sa Uniqlo sa Taiwan.
390 Taiwanese dollars. Yeah.
Para tignan namin kung magkano ang price. Ganyan. Yan. Yan, nag-ikot-ikot siya at bibili daw siya ng kanyang pantalon. Yan ang aming one-day tour trip in Taiwan. First day of Taiwan, in Taiwan. Yan ang bridge. Ganyan pala dyan. Ang lalaki ng highway. Maluwang ang lalaki. Ayan na siya. Papunta kami sa North Taipei. Sa Taichung. Yan. Punta kami sa Taichung. Yan, first tunnel. Bali, ilang tunnel ito? Bali, yan ang pinakamahaba at susunod. May tunnel pang isa. Dalawang tunnel. Then, Pangatlong tunnel. Bali, tatlong tunnel pala siya. Yan, malapit na kami dyan papasok sa tunnel na yan. Sa pangalawa pa lang. Yan, pangalawa. Yung mga huling tunnel na dalawa, maikli na lang yung mga yan. Susunod na yung pangatlong tunnel. Yan. Lapit kami na kaming magme-merienda. Parang, oh, merienda muna. Parang pananghalian na ata ito. Ito ang pinakasikat na may It's called Family Mart. Tatachong. Famous sa Taiwan na kainan, na pagkain pala. Yan, dyan kami. Yan, oh, wow, sarap. Parang na-miss ko siya balikan. Oh, ha, mahal din yan. Then, naghanda sila ng soup. May soup yan at tea. Super init ng tsa. Ayun, ayun yung soup. Parang may milk siya. Masarap siya. Ayan, iinom tayo ng soup mamaya. Picture-picture muna kami para may remembrance. Ayan. Ayan, iinom tayo ng soup. Oh, sarap ng ano nila dyan, ng serve. Talagang maasikaso sila. Super init. Oh, ha. And tea. Ang Loong tea, ang sikat, ang famous tea in Taiwan. Yan. Yan ang aming driver na napakabait. Yan, paalis na ulit kami. Papunta kami ulit sa ibang places.